Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin sana pinansin pa bawat ngiti mo na may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita.
Nakakatuwa lang kaTechRam, ang gandang pagmasdan eh, no? Kahit ganito yung buhay, pero kung nandun yung pagmamahal, no? Yung respeto sa isa't isa, yung pagmamahal sa isa't isa.
Talaga nga po, ginagawa ko naman po ang lahat-lahat para mapasaya ko siya. Dahil dumagat lang po ako, ginagawa ko pong lahat yung kanyang magustuhan para sa akin.
Natutuwa po ako na nakilala ko kayo. Sana lahat po ng mag-asawa ganyan, ganyan pa rin kahit may edad na sila.
Oh.
Pero ganyan sila magtitigan, naglambing. Sabi niya nga po kanina, parang artistahin ho kayo eh.
<chuckles>
<laughs>
Si nanay talagang love na love po yung asawa niyo, no?
Talaga po at talagang siya po ang lahat sa buhay ko.
Grabe naman nun, lahat sa buhay ko. Kaya nung naramdaman niyo dun, lahat sa buhay ko.
Bye. Masaya-masaya rin po ako dahil siyempre ramdam ko na pinaparamdam niya na mahal rin po niya ako. Kaya mahal na mahal ko rin po siya.
Ay! Kinikilig ako. Yan po pala bahay niyo, Nay.
Kathleen, nasaan si Lolo?
Ay, hello.
Andiyan po si tatay.
Yan o.
Ah, yan na pala.
Ah, yan ay umigib po pala.
Ah, magandang hapon po.
Magandang hapon po rin.
Linalamano po niya.
Ang bata ho pala ng asawa niyo.
Opo.
Hmm.
Ah, doon sa baba. Dadaan po rito.
Ni Papa mo? Uwe.
Magkano kayo? Kaibigan mo?
Opo.
Pero okay na yung nararamdaman mo?
Opo.
Ano, tignan ko nga. Sabi ni lola mo na wala daw ang lagnat mo dun.
Natapang po.
Ah, pero medyo ano pa rin. Nay. O sige, pahinga ka muna. Ah, kaibigan mo siya, ate?
Mag-aantay po ni
Mabait ba siya?
Opo.
Gaano kabait? Mabait ba siya? Mabait?
Opo.
Ah, okay. Sa mga minamahal po natin mga lolo't lola dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang hapon po. Si nanay po kanina, nakiusap po siyang sumama sa hospital at yun, nalaman po natin kung ano po yung problema sa kanya at saka po sa kanyang apo. Kabata po pala ng asawa niyo, ano? Hmm.
Malik lumpa kalagin eh. Hindi ako lumpa eh.
Pasok po kayo.
Pwede po akong pumasok.
Opo.
Opo, pasok po kayo.
Okay lang po ba? Hindi po kayo magagalit?
Ay, hindi po.
Ay.
Ha?
Seloso daw po kayo eh.
<laughs> Ay, hindi mo naman ako, <laughs> hindi po.
<laughs>
Sabi po kasi ni nanay sa akin sa hospital, seloso po kayo kahit daw sinong lalaki pinagseselosan niyo.
Oo.
Ay, ay, mahalaan po kasi kaya gano'n.
Hindi po naman.
Pero sa totoo po, hindi po naman.
Hmm. Okay lang po akong pumasok.
Opo.
Opo, pasok po kayo dito ah.
Basta
Hmm. Pwede po kayo makilala, Tay.
Ah, opo.
Ano pong pangalan niyo?
Ako si Libis Wagin po. Isa po akong katutubo pong Igorot na nakapag-asawa po ng katutubong Dumagat po.
Hmm. Ilang taon na po kayo?
55 taon na po ako.
55.
Oh.
Eh, yung asawa niyo, may nararamdaman ho pala, ba't di niyo pinapagamot?
Minsan po kasi na pagkakulang po kami sa pera po at saka isa po wala po kaming sasakyan na ano.
Hmm.
Pero pagka may pagkakataon rin po naman na bakante yung mga sasakyan, pinapa-check up din po naman.
Hmm. Ano bang problema sa inyo? Sabi ni nanay, babaero ho kayo. Tama po ba?
<chuckles>
<laughs> Hindi po, nagbibiro lang po siguro. Siyempre, babae, nag-asawa nga po, pero hindi po naman ako babaero.
Hindi na po bale, sir, at gwapo naman po siya.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Kumusta po yung samahan niyo ngayon, Tay?
Mm, masaya po naman.
Ba't po kayo masaya?
Ay, siyempre dahil wag ka ano naman ay mabait po naman 'tong aking kinakasama po sa akin, eh, gano'n rin po ako sa kanya.
Hmm. Eh, sabi ho ni nanay kanina, wala pang 2 taong namamatay yung una niyang asawa, kinulit niyo na daw. Ano po ba nangyari?
Hindi po ang kuwento po kasi ganito po ikukuwento ko po nung ito po ay nabalo po dun sa una niyang asawa po sa naroon pa po kami sa kabila.
Hmm. Hmm.
Ay, may nanliligaw po na may inililigaw, alam mo yung tatay nung lalaki inililigaw dito na bata pa ay ayaw niya, gawa ng bata pa nga, eh, ang kinakatwiran niya, ako'y aasawa din ay samantalang halos parang anak ko na iyan, ay di parang hindi naman maganda sabi niya.
Oo. Hmm.
Ay ngayon pinipilit nung tatay nung lalaki sa kanya na sila pagpapatay daw ng ano, ng baboy, basta't gustuhin lang yung anak.
Oo.
Eh, ngayon naawa ko naman na narinig ko yung kuwentuhan nilang gano'n, 'di para matigil ang ginawa ko, ako ang lumapit, tinuruan ko ito nung hindi nakaharap yung ano, sa ulit kako na pagpunta nila sa iyo, para tigilan ka kako, sabihin mong ikaw ay mayroon ng may kasundo ka na, sabi ko sa aking misis.
Hmm. Oo.
Eh, tumingin laang siya sa akin.
Hmm.
Hindi ko naman sukat akalain na talagang ganoon nga ang kanyang sasabihin doon sa magulang ng lalaki.
Oo.
Ah, di gano'n po nung ulit na pagdalaw nung ano, nung mag-ama, paglapit sa kanya, eh, di gano'n nga sinasabi uli yung anak na gustuhin niya.
Hmm.
Ngayon sinabi niya na, ay hindi ko na puwedeng tanggapin 'yan gawa ng mayroon na akong napupusuan, sabi niya. Ti mm.
Ang haba ng buhok ni nanay.
Eh, di tinanong ngayon siya nung ano,
Ah. Hmm.
nung matandang lalaki, eh, sino iyon?
Hmm.
Eh, di sinabi nga niyang ako nga. Eh, ngayon, <chuckles> eh, di palibhasa pero wala pa kaming kumbaga man ay wala pa kaming kaugnayan noon.
Ah. Hmm.
Dahil ako rin naman balo rin ako noon, panahong iyon, pareho kaming balo.
Hmm. Ilang taon naman po kayong balo nun?
Sa ako po naman ay 6 na taon na pong balo noon, oo.
Noon, siya po magdadalawang taon.
Oo, magdadalawang taon po.
Ilang taon po yung inaano sa kanya?
Yung linalapit to sa kanya, ipinapaligaw.
Sa tingin ko ay nasa 16 laang po ang edad noon.
Batang-bata po.
Batang-bata pa nga po kung halos kasing edad nung mas matanda pa nga yung pangalawang anak nito na lalaki na may asawa na po ngayon.
16?
Oo, sa estimate ko lang gawa ng kami nagsasama na po ay nasa mahigit na pong 20 taon na.
20.
Oo.
Hindi, bata pa rin po, no?
Kami nagsasama ngayon.
Oo nga po.
Oh, kabata po pala ng inaano sa inyo na ano.
Kailan po. Opo.
Sa estimate ko po ngayon baka mga 36 na rin siya o kaya ay 38 ganyan.
Plastic lang pala tong ano nyo. Hindi pala sako, plastic lang.
Oo,
Opo.
Kuya Gus, pakita mo nga.
magkadatig-datig po yung may plastic, may ano.
Isa dapat pala to sa mga nauna. Ito, tignan mo. Ito, TechRam, tignan niyo po yung ano. Ah.
Plastic eh.
Nung bagyo pong ano, eh, wala po siya dito, eh.
Mm.
Umigib po siya. Inaano nga lang po niya ang tubig po namin at kami po lang sasakyan at bumuhos na sa akin ng tubig dito galing. Dito ko na po pumatak sa katawan ko po ang na ano, naipon po yung tubig dito at sa plastic, ay dito po naman sa akin pumatak.
Mm. Ah. Ito, tubig yata to. Ah, tubig nga.
Opo.
Oo, tubig.
Kuya Gus, doon ka nga.
<laughs>
Tubig nga, oh.
Tubig na isa.
Hindi, ayaw matanggal. Pero nandun yung tubig. Ah. Nakaipon ho yung tubig niyo tayo sa ano ah.
Yung na hindi po kasi ano na
'Pag natataas naman pong ganoon ay natatanggal po.
Ah.
naiipunan gawa ng plastic lang kasi.
Eh, abot mo nga yung ilaw natin.
Sige, okay lang.
Pabayaan mo na lang.
Ah. Sa ngayon tayo, ano yung pinagkukuhanan niyo ng ano, yung pangkain po niyo?
Minsan po nung hindi po kami natatanggal kay Manong Jules sa pakikipag-arawan po ng pagtatabas po sa ano, yung tinatatanim po ng mga DENR.
Mm.
Eh, doon kami kumukuha po ng pinambibili po namin ng bigas.
Mm.
Pagka wala rin naman pong trabaho kami ganun, may nagpapabungkawi po naman, yung buho, nagpuputol po kami ng buho, saka bungkawi.
Mm.
Yun ang ibinibenta po namin, may napunta rin namang namimili po.
Mm.
Ilang taon na ho kayo dito nakatira, Nay, Tay?
Ay, dito po sa lugar pong ito, bale magtatatlong taon lang po kami rito. Dahil sa Jolo po kami naglagi eh, yung tagal na iyon.
Hmm. Ah.
Basiyo po.
Nagbabalaan po kami, gawa ng dito po nga malapit yung paaralan po.
Hmm. Nay, yung batang kasama natin kanina, di ba po parang adopted niyo na po yun, Tay?
Oo.
Ilang taon na, dito, ate?
Padito ka na.
Bali, ilang taon na po yung... Ah, baby pa lang pala nun, Nay.
Opo, maliit pa po siya noon.
Oo, wala lang. Kasisilang lang po iyan.
Oo nga pala, baby pa lang, nasa inyo na.
Opo, hindi na nga po napadidi na ang manugang ko.
Oo.
May tinyaga na lang gatas na lang.
Ginatas po niya, kaya po siya po ang tinuturing.
Tumayong tatay na.
Opo.
Hmm. Di ba po, pangalawang asawa niyo rin ho siya? Nakailang anak ho kayo dun sa una?
Pangalo, dalawa rin pong parehong babae po.
Hmm, kumusta po sila ngayon?
Ay, yung isa po may pamilya na po. Yung isa po, nasa ano po yata, nasa bayan po Hmm.
Sa bayan, hindi po kayo sigurado?
O dahil pagkakaalam ko, nasa may, pero sabi, nasa Cebu na daw. Ewan, baka may kinakasama na po, hindi ko lang. Pero tumawag po kanina eh.
Hmm.
Sabi rin, nasa ba, Cebu nga daw po sila.
Oo, hindi pa sila nakakauwi.
Hmm. Anong maitutulong ko sa bahay niyo, Nay? Tay?
Wala po ako kayo na lang po ang magsabi ko kung anong maitutulong po ninyo. Hindi po ako. Mahirap po namang magsabi kung alin po yung nakikita po <laughs> ninyong kakulangan. Ay, kayo na po ang bahala po.
Ah. KaTechRam, pero kailangan din kagad, ano to, dapat pala isa to sa mga ano. Kumusta po yung pagmamahal ng asawa niyo sa inyo, Nay?
Mahal na mahal ko nga po siya, pati po siya, iniiwanan ko na po siya. Ako po napunta sa Infanta at pinupurbahan ko nga po, baka po ako eh, ano, at ang alam ko po noon, ang Tagalog daw po, wag po kayong masasaktan sir, ang Tagalog daw po linuloko lang ang dumagat.
Hmm. Hmm.
Ay, hindi ko po makita dito sa asawa ko, iniiwanan ko na po doon, pero nasunod po siya.
Ah. Hmm.
Ay, ang ibig pong sabihin, maski po ako'y pangit na ganito, ay mahal po niya ako. Ganon din po naman ako.
Ba't gano'n naman, no? Ang ganda niyo, Nay.
<chuckles> Kaya naman po ano, sabi ko po sa kanya, kung talagang ako hindi mo na mahal, ako hindi mo nasusundan, hindi daw po ari.
Hmm. Ah.
Kayo naman tay, anong ba't po kayo napamahal kay nanay?
Hindi po, talaga ring mahal na mahal ko na rin po siya kaya po na focus na yung aking isip sa kanya po na habang buhay na kami magsasama.
Ba't po kayo napamahal kay nanay?
Ay sa totoo po nung hindi pa ganyan ang kanyang pangatawan, masipag, maalalahanin rin po siya pagka ako'y dumadating ay tatanong niya kung ako'y gutom na, kung maghahain na po.
Hmm. Ah.
Eh, yun ay isa sa mga bagay na nagugustuhan ko sa kanya.
Yeah.
Ngayon nga lang, hindi lang siya tapos kung ako'y nagtatrabaho rin, hindi rin siya nagpapaiwan, gusto niya kasama rin siya.
Ah.
Maging mabigat man 'yan, ginagawa niya yung kaya niyang gawin.
Ah, selosa po siya?
Ay hindi po, may mga pagkakataon po na nagseselos din po, pero hindi naman po lubos, siyempre normal po naman yun.
Hmm. Si tatay po seloso?
Hindi naman po. Noong ako po hindi pa ganito, pagdating po niya, inaya po siya po niya ako, tapos ginagawa ko po, pinapahiran ko siya ng pawis.
Hmm, may ganun pa.
Talaga po, ginagawa ko po ang
Ah.
Ay, totoo po naman
tungkulin ko sa kanya para
Ba't parang ang layo niyo para
ginagawa.
eh, <laughs>
Umakbay pa.
Ay siyempre,
Hmm.
makikita kita doon na.
<laughs> Oo. Kung may sasabihin po kayo sa asawa niyo, ano pong sasabihin niyo sa asawa niyo?
sabihin mo kung ah.
Mahal, hindi kita iiwan habang ako'y nabubuhay.
<laughs> Si nanay ginaya naman
<laughs>
<laughs> Ganoon ko po siya kamahal.
talaga ako, eh, 'no. Hmm. Papaano kung may mang-agaw po sa asawa niyo?
Agawin man po siya sa akin, magpaparaya po ako dahil mahal ko po siya.
Hmm.
Kung saan po siya liligaya, ako po'y maligaya din.
Hmm.
Ba, na yung salita mo.
Ganoon po ako kamahal.
<chuckles>
Hmm, ba't gano'n parang ibibigay niyo kahit na masakit po sa inyo?
Opo, basta liligaya po siya.
Mm.
Eh, pero hindi naman, bakit maghahanap pa ng iba, eh, nariyan ka naman, eh.
Hmm.
Hindi yun mangyayari.
Tay.
Hindi tayo aabot ng ganito pagka ganito katagal na nagsasama kung
Hmm.
Natatandaan po ninyo sir, yung pong kalamidad noong nakaraang taon.
Oo.
Kung ilang taon pa po yun bago dumaan na yung kalamidad, ay nagsasama na po kami.
Hmm.
Ay siguro po talagang ang pagmamahalan po namin ay
Ah, yung pong Ondoy. Sa pagkakaalam niyo po, ilang taon na po kayong nagsasama?
Mahigit 20 taon na po dahil oo.
20 years na. Si nanay nagbigay ng mensahe kanina. Si tatay naman, mensahe po sa asawa niyo.
Ay, sa akin po ay sa akin <laughs> naman po ay hanggang habang buhay po, hangga't kami nabubuhay ay hindi kami siguro ay ang tawag ko sa kanya ay gupad, ganyan tawag.
Titigan niyo po yung asawa niyo. Ano po tawagan niyo? Gupad. Oh, gupad. O, sabihin niyo po, gupad.
Ako naman po, laki.
Oo.
Laki.
Ang tawagan po namin, gupad, laki.
No, gupad, sabihin niyo, gupad. O, sabihin niyo po sa asawa niyo.
Gupad, talagang mahal na mahal kita.
Laki ano.
Magpapahiwalay siguro lang sa atin ay ang kamatayan.
Mm.
Totoo kaya.
Ah, may tanong.
<laughs> Nagbibiro lang, nagbibiro.
Ah.
Mapagbiro po ako dito sa asawa ko, ah.
Mm. Nay, kayo, may nakikita ho ba kayong pagbabago?
Opo.
Ang plano ko, bago magpasko, gusto ko nga po kahit papaano maiayos natin, huwag kayong matuluan ng ulan na. Tapos di na kayo masyadong malamigan. Kaso, ang problema si tatay, iniisip ko baka mahina na yung tuhod.
Eh, kaya po naman pang tumarabaho.
Kaya ho.
Oo, kaya po.
Kaya tayo ha.
Oo.
Oo. Sigurado po kayo.
Oo, dahil tatrabaho nga po <laughs> eh. Tatrabaho pa nga po ng mga medyo pagpapasan, makakaya pa po.
Pinapasaan po niya yung bungkawing malalaki pong nakaano.
Mm. O sige. Sigurado po ah. Mga 100,000 tay, kasya na dito.
Malaki po naman bagay po <laughs> yung biro mo 100,000 na.
Wag naman po kayo, sir, nag-aano ng malaking halaga.
<laughs> Ang sa amin lang po naman yung talagang
Mga magkano po ang ano, kailangan kaya tay?
ay hindi po, ay kayo na po lang kayo po ang magsabi na lang po yung ibibigay lang po ninyo ay yun po naman ang
Mga magkano po kaya? Wala po akong 100,000 ngayon pero dahil gusto kong mapasaya ko yung Pasko nyo. Tay, pagdamutan nyo na to, nanay ha. Bili kayo ng yero. Kaya lang inaano ko nga si tatay, paano siya kukuha ng mga kahoy kung mahina na si tatay?
Ay, kaya po niya.
ay makikisuyo na lang po dun sa may mga motor po dahil doon sa baba lang po ang pwedeng ano ay pwedeng kunan ng kahoy dahil dito bawal po kasi.
Ano dito ka TechRam eh, kailangan lang ng pambili ng yero, ng pako, pero yung kahoy at mga pandingding, walang problema eh.
Oh. Oh.
Oh, dahil may ang buho po naman ay malapit lang naman po may
Tapos yung pundasyon, ang daming makukuha ang pundasyon.
oo.
Tapos mga ilang yero to tay? Kasi yung ang magandang yero ngayon, Kuya Gus, magkano yung yero na, yung iba kasi, yung may kulay pa eh, yung dito pula, dito green.
Kanya-kanya sila ng kwan, hindi ko alam kung magkano eh.
Pagandahan nga ho sila tay. Sabi ko kasi yung pinakamagandang nagagawa, eh may bonus.
Kaya tulungan niyo yung asawa niyo.
Sana nga po tutulungan ko po naman siya ng lalo pong gumanda.
Na, so paano po, pagdamutan niyo muna na, tay. Ay, nanay, ayun, nakatingin sa inyo.
Mm. Eh, sige <chuckles> marami pong salamat sa
Marami pong salamat, sir.
Kung ano po yung maitutulong ko pagka nagagawa na, eh, basta meron naman tayo, walang problema.
Ah.
Mm.
Basta tulong-tulong na lang ho tayo kasi hindi ko naman ho magagawa lahat. Sa tulong nyo, eh, maayos natin dito. Kung mahal niyo itong asawa niyo, nakikita ko naman mahal niyo eh. Kaya lang di ko parang mautos-utosan si tatay kasi nga 55 na, parang naiya ako na
Mm. <chuckles>
ano.
Kung may nakikita po yang mga dalaga, sumisigla po siya.
Ah!
<laughs>
Kailangan ay may kasunod-sunod pala talaga. <chuckles>
Sila po yung pang 11 na bahay ka TechRam. Nay, parang hindi po kayo masyadong ano, no, magagawa niyo yung dapat niyo magawa dito.
Opo, kaya nga po.
Oo.
Kunin ko muna to.
Oh.
Paano,
<unintelligible> Aasahan po naman ninyo ito yung binigay po rin po ninyo ay gagamitin po naman namin sa tama po.
Yan po, tay.
Mm, salamat.
Nay. Ah, bless po pala dapat. Sige po.
Ay, ano
Tay.
Ay, 'wag naman ho.
kayo pa ang
Paano po, tay? Thank you po.
Sige po.
Nay.
Sige po.